Dito na tayo sa Grindelwald. Ito yung mga snow mountains dito sa uh, Switzerland. Ayan o. Yan. Diyan inspired yung chocolate na Toblerone. Yung shape niya, yan. Diyan sa mga mountains na yan.
Wow!
Ooh, nice. Very nice. Hello mga kamarides! Welcome back to my channel. At yun na nga, after sa Interlaken, biyahe tayo papunta sa next destination. Mga thirty minutes din ang layo. Buti na lang magandang weather ngayon at sunny sa pupuntahan natin. Actually, sa Finland pa lang at before pa ako kumuha ng ticket for this tour, talagang nag-check na ako at nag-monitor ng weather para hindi masayang ang pag-avail natin ng tour na ito. I just booked this tour online sa booking dot com. Kinompare ko yung sa iba't ibang site pero dito talaga mas mura. Nag-try din ako mag-check muna kung magkano ang magiging pamasahe if mag-D Y I tour na lang using public transport. At yun nga, napakamahal, which is seventy-five Swiss franc per head from Zurich to Interlaken. One way lang yun. And then, ito naman tour namin, biglang nag-sale, twenty percent discount, kaya eighty-five Swiss franc na lang per head. Tapos, good pa yung weather, kaya go, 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 go na lang si Marides mo. Malapit na tayo ngayon sa napaka-charming na Grindelwald, Switzerland. Alam mo bang ito ay parte ng Jungfrau region na kilala para sa gorgeous alpine scenery? Teka, enjoy muna natin ang views nito. Grindelwald is known as the Glacier Village. At home ito ng mga breathtaking glacial views. Did you know ang village na ito ay umaabot na sa almost one thousand thirty-four meters above sea level? Yes, at ang history niya ay umaabot na sa mahigit na one hundred fifty years. Kung ikaw ay mountain lover, talagang dapat itong mapuntahan sa winter season. Dahil dito nagiging white wonderland ang paligid. Siyempre, isa sa mga pinakasikat na activities dito ay ang skiing. Merong two hundred kilometers na ski slopes at pwede mo ring itry ang snowboarding. Talagang perfect na perfect ang lugar na ito para sa mga winter sports enthusiast. Pero kung hindi ka masyadong athletic, okay lang, madami pa rin pwedeng gawin dito.
Ooh, nandito na tayo sa Grindelwald.
Ito yung mga mountains dito, oh. Nasa, nandito tayo sa mga uh, snow mountains. Yan. Nice. Diyan inspired yung Toblerone na chocolate. Yung shape niya. Yan. Diyan sa, siya, dyan sa mountain na yan. Malamig. Ilang degrees pa ngayon dito?
Teka nga, yung cameraman ko naiwan. Ang bilis din kasi maglakad ng mga matatanda dito. O ayan, go na ulit. O.
Trapped inside the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my head. I've been tossing all my thoughts off the deep end, drowning out my fears with tears instead.
Doon tayo pupunta doon sa tuktok.
At ngayon, magbalik tayo sa ating adventure. Habang tutungo tayo sa Mount First via cable car, excited na ako ipakita sa inyo ang top view.
Nagpa-paraglide, oh. Oh, sarap. Yeah. E Maganda yung weather, no? Makikita yung ano. Kasi minsan ang ibang araw ata ma-fog. Ooh. I'm on the top of the world looking.
Maaraw sa bundok, sa baba. Sa ano, yun, maano, mafog, tsaka makulimlim. Nandito yung araw sa taas.
As we ride this iconic gondola, let's talk about Mount First. Ang altitude niya ay tumataas hanggang sa two thousand five hundred eighteen meters. Sinasabing ang pangalan ng bundok na ito ay galing sa salitang first, na ibig sabihin ay channel o passage. Perfect na designation dahil ito ang gateway papunta sa mga adventure activities. Ang Mount First ay nagbibigay ng outdoor thrillers para sa mga adventurous souls. Ma-enjoy mo ang First Cliff Walk, suspension bridge na nagbibigay ng adrenaline rush at sobrang captivating views.
Ang ganda ng view sa baba, oh. Hmm, first time, first time. Hiking si Kuya, oh. Kasama lang niya dalawang aso, kumuhay pa siya.
Stop four. Restaurant.
Trapped inside the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my
Passengers for others, please stay seated.
Tsura ng ano, tuktok ng Snow Mountain. Oh, ganyan pala siya. Ito may stopover na naman. Second last stopover na ulit to. Look at that view! Oh.
Nächste Station, First. Endstation, Cliff Walk, Firstflieger, Shop, Restaurant, Sonnenterrasse, Bachalpsee. Bitte alle Gäste aussteigen. Shop, Restaurant, Terrasse au Soleil, Lac de Bachalp.
Ito na yung ating last station. Dito na tayo bababa. Tama kayo. Oh, hanggang doon sa baba. Hindi nakita yung baba, yung pinanggalingan natin. Taas ng face, Mount Face. Tubig. Sunglass na. Kasi maaraw. Nakakita rin ng araw dito sa Switzerland. Sa Zurich, wala. Sa baba. Puro fog. Tsaka makulimlim. Nandito pala sa taas ng bundok yung araw. Ito is snow hiking. <laughs> Nakakahingal. Nakakahingal umakyat. <laughs> Doon oh. Doon yung may magandang view. Parang three hundred sixty degree, degree na view dito sa taas. Alula! Dito pa lang oh. Kapag dito pa lang sa cliff, parang cliff. Parang nakakatakot na, wow, grabe oh. Woo! Ang lalim! Look at that! Nakaka-nervyos pa. Paano pa kaya doon, oh, sa cliff na yun, oh. <laughs> Let's go. Dito tayo sa cliff walk. Punta tayo dun sa dulo. Kapila tayo dun.
Trapped inside the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my head.
Look at that view.
I've been tossing all my thoughts off the deep end, drowning out my fears with tears instead.
Lakad tayo doon, oh. Doon, sa tulay na yun. Nakaka-nervyos.
I've been searching for a peace of mind. Why is certainty so hard to find? I feel like I've been wasting all my time. Everything I tell myself is a lie. Feel like I'm six feet underground. I've got dreams on my gravestone, no flowers to be found. I keep screaming, shouting this. Trapped inside the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my head. I've been tossing all my thoughts off the deep end, drowning out my fears with tears instead.
Galing na kami sa taas. Kakababa lang namin ng cable car. Tapos ngayon pababa na kami. Tapos hanapin namin yung train station pabalik ng Interlaken. Pasakay na tayo ng train pabalik ng Interlaken. Train pabalik ng Interlaken. Ito yung train. Hmm, nakasakay na tayo sa train. Yung train nila dito dalawang, meron silang dalawang klase. Parang class, first class and second class. So parang may mga partition. May partition na pang first class, tapos mas malaki yung portion ng pang second class. So magkaiba siya. Yung ticket niya magkaiba. Parang pwede kang mag-upgrade to first class. Pero naman, comfortable din naman dito sa second class. May regalo ako, souvenir, dito sa uh, Grindelwald. Ganda oh, ang ganda oh. Look, diamond and gold. <laughs> <laughs> Ang ganda. Ang cute niya, oh. Look. Ano din to? Swiss watch din to, oh. Kahit ganito to. This is how much? This is oh, twenty-eight? twenty-nine.
Nächster Halt.
Sobrang worth it talaga ng araw na ito. Napakaganda ng Mount First at Grindelwald. I hope you enjoyed this virtual tour kasama ko. Next time, tara na sa Switzerland!
Arrêt sur demande.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video na ito. See you in my next adventure! Bye!
Arrêt sur demande.
Trapped inside the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my head. I've been tossing all my thoughts off the deep end, drowning out my fears with tears instead.
S'il vous plaît.
I've been searching for a peace of mind.
Les passagers Lauterbrunnen sont priés de changer de quai.
Why is certainty so hard to find? I feel like I've been wasting all my time. Everything I tell myself is a lie. Feel like I'm six feet underground. I've got dreams on my grave.